Ito ang unang tanim natin, sitaw. Unang gulay din natin ng sitaw ito. Uh, pangalawang ano ko na to, pangalawang kuha sa aking sitaw, pero hindi ko nagulay ang una dahil kaunti lang sila. Nandyan lang. Try ko na biakin yon at kunin ang buto kasi bata pa yun ang kinuha ko rin. So ito is adubuhin natin. First time nating makatikim ng gulay nating tanim. Pinagpawisan natin itong gulay na itanim. Kakaigib ng tubig na pandilig at binilhan natin sila ng fertilizer. Kaya ngayon, eh, try na natin na tikman kung ano ang lasa ng ating pinagpawisan. At sana ay mamunga pa rin siya ng marami para mabigyan natin yung mga nagbigay ng buto sa atin. Ayan. Eh, it, itong gulay kasya na talaga sa akin kasi ganun lang siya kaunti. Uh, hindi naman kasi lahat pa, lahat-lahat sila is nag ano na, nagbubunga. Konti lang ang nagbubunga. Alam ko itong maliit na ganito is galing yata to kay auntie yata. Okay. Ayan, ganyan sila karami. O, ganyan karaming gulay. Para sa akin is okay na yan siya. Dahil ako lang mag-isa. Pang adobo. Pang adobo natin. Adobuhin natin ang ating sitaw. Adobong sitaw. Hmm. Ayan, adobong sitaw. Mga idol, pag may itinanim ka, may aanihin. At ito na nga yun ang ating tanim. Supposed to be is hindi ako nag-video ng uh, tinanggal ko sila. Hindi ako nakapag-video kasi uh, ano na, mamadali na ako. Ito yung una kong tinanggal dyan. Kaso lang parang hindi, hindi na yata mapakinabangan ang buto niya. Kasi bata ko rin ito tinanggal pa. Ayun, pwede pa dito yung iba. Pwede biakin, oh, batang bata pa ang kanyang buto. At wala kasi ako nitong pang uh, sahog kasi dito sa amin is sinasahugan ng uh, hipon pula. Yun ang sa pangitain ng mga matatanda, ng nanay ko. Ganun siya pag naggulay ng unang gulay ng kanyang mga tanim na uh, sitaw dati. Is unang gulay is may hipon. So hindi ako nakabili ng hipon nang pumunta ako ng bayan ng Altavas dahil nakalimutan ko. Sana na bumili ako kahit twenty pesos na hipon, na kahit yung maliliit na hipon, uh, panggisa, kahit na alamang, gano'n, basta hipon. Ay nakalimutan ko, so okay na siguro yun. Kaya lutuin na natin na lang sila sa pamamagitan nito. O yan. Ang buto na lang ang ating lutuin. At least masarap din naman ang buto niyan. At dyan din naman ang sustansya. Pero masarap din ang sustansya sa pagkasama ang balat. Ay meron naman tayong balat na. So sige, gugo na natin ito. At gawin natin yummy at masarap. Uh, ano lang ang katapat nito? Sibuyas, bawang, paminta, at iinitin ko kasi ang pansit na binigay ni auntie sa akin. So isasahog ko dito. O di ba may gulay ako na pansit ang at uh, sitaw na pansit. Sitaw at pansit, okay? Thank you, thank you for watching mga langga, mga idol.